Ang Pamanang Barya ng aking Lolo Ente. Yo, what's up, what's up mga kasupsop? Ngayong gabi nga pala ay papakita ko sa inyong mga old coins. Ito ay pamana ng aking lolo. At baka merong magka-interesado sa inyo na mga kolektor ng mga old coins. Yan. Ito, papakita ko sa inyo. Ang dami nito, guys. Yun, eto nga pala, ang dami nitong 1974 at 1972 na 1 peso coin. Ayan. 1 peso coin, 1972 at 1974. Bali, 55 pieces na 1974 and 19 pieces ng 1972. Ayan, baka merong may gusto sa inyo niyan. Sunod, eto nga palang 1951 to 1991, ika 400 taon. Ayan. Ika 400 taon ng Antipolo Rizal. Ayan. Ika 400 taon ng Antipolo Rizal. Ayan. Ayan, oh, 1 peso. Okay, next. Meron tayo ditong, ayan, ano to? Meron tayo ditong, yan, 25 centavos. Ayan, ang dami, oh. Ang dami niya. Ang mga taon niya ay 1958. Ayan, 1960, 1960, 1962, 1964, at 1966. Ayan, oh, ang dami, oh, old coins. Ayan, old coins. Okay. Then, sunod, meron tayo ditong maliliit na old coins. Yan, mga centavos, mga centavos. Meron ditong 1960, 1962, 1963, 1964, at 1966. Yan. 10 centavos, 10 centavos. Ayan, sunod naman itong ano to? 50 centavos. Ayan. 1958 and 1964. Ayan, 15 centavos. Sumunod naman itong 50 centavos. 50 sentimos. Ayan, 1971. 1971 and 1972, tatlo. Okay, sumunod naman itong baryang to, triangle. Ito ay 5 centavos. Ayan. Ayan, ang dami din yan. Hindi na makita yung mga date, mga taon. 1982. Ayan, 1982. 1978. 1981. Ayan, 1981. 1982. Ayan. Tapos meron din dalawang piraso nito. Nito. 25 centavos, sentimo. 1967. Ayan, tapos meron din ito. Ang dami ng pamana ng lolo ko. 10 sentimos. Ayan. 1970, 1972, 1968, 1967, at 1970. Ayan, next, ito naman. Ito ay 5 sentimos. 1972, 1972. Ayan, next, ito naman ay 5 centavos, 1963. Tatlong piraso at 1964. Then, ito kasunod, 1963, 1 centavos. 1963, 1960, at 1958. Oh, ayan, nakita nyo ah. Ayan oh, ang dami niyan oh. Ang dami niyan, coins. Ang dami niyang coins, pamana ng lolo ko. Sabihin nyo, scam yan ah. Ayan oh. Oh, sa mga coin collector, baka may kailangan kayo. May mga kailangan kayong old coin. Boss Toyo! Old coins, ang dami. PM mo lang ako. Yun lang.